Eh Aha.
Dito naman po sa Metro Manila, nakita niyo naman po, no, nagpunta po ako sa Navotas saka sa Maynila nung nakaraang araw, nung Lunes mismo, nagpunta na po ako doon.
Oo, oo.
At yun nga po na medyo nagalit po ako dahil sa report sa akin ni Congressman Toby Tiangco at ni Mayor John Ray Tiangco, na yung palang winasak na parte ng seawall nung Hi-Tone Corporation, no, yung meron po kasi silang barge, no, dredger barge na tumama dun sa seawall nung nakaraan pang mga bagyo na hanggang ngayon hindi pa nila pinapagawa.
Mm. Mm.
So nag-commit na lang po ako, nagdesisyon na po ako nung Lunes, sinabi ko kay Congressman Toby at kay Mayor John Ray na ang DPWH na po ang magpapagawa nun, no?
Mm.
At kakasuhan na lang ho natin yung Hi-Tone Corporation at babawiin natin yung gagastusin natin na pagpapagawa ng seawall.
Mm.